Nakakapagod din pala yung walang problema, no? Yan yung lungkot na nararamdaman ni Madam ngayon. Madam nyo, wala nang kabuhay-buhay. Ewan ko ba kung humihinga pa ba to or hindi? Minsan na nga lang magpaparamdam, ganitong muka pa ang ipapakita sa inyo. Ewan ko ba kung anong epekto sa nilagay sa mukha niyan. Ganito ba talaga ang buhay ng walang dinadalang problema? Yung tipong malambot naman yung kamang hinihigaan mo. Partida, naka-aircon pa yan si Madam. Pero hindi siya nakakatulog ng maayos. Ewan ko sa'yo, Madam, ang hirap mong intindihin. Baliktad ata tong utak ni Madam. Tignan niyo, nakakatulog sa sahig. Pati na din sa C R. Gusto niya lang talagang nahihirapan siya. Eto pa lang si Madam, mineral water pala yung nililigo nito, na may halong glutathione at collagen. Partida, may vitamin C to Z pa yan. Kaya lang, hindi uso sa kanya yung maligo. Isang malaking himala na nagtoothbrush pa nga yan eh. Dahil sa init ng panahon, yung madam nyo, hinahayaan niya lang na nakabukas yung ref niya. Huwag na tayong mangialam. Problema na ni madam yan kapag tumaas na yung kuryente niya. Parang kinawawa ka naman dyan, madam. Parang kanina lang walang kabuhay-buhay yan eh. Nakikita ko parang isang taong di kumain si madam. Pero wala daw siyang ganang kumain sa lagay na yan. Sa sobrang busy niya ni madam, kain at tulog lang ang ginagawa niyan. Dahil pareho kaming walang problema ng uncle ko, kaya tinagay na lang namin. Kinabukasan, ginising ako nitong alaga kong dinosaur. Yun pala, may nararamdaman na palang sakit. Kaya sinugod ko na sa vet clinic. Natakot pa nga ako, baka bumuga pa ito ng apoy eh. Dahil hindi na to tama tong nararanasan ni madam. Abay, may naisip siyang solusyon. Dadagdagan niya ang palamunin sa mansyon. Para may problema naman si madam kahit konti. Eto na nga at bumili na nga si madam ng dragon. Para may kasama at may partner na yung alaga niyang dinosaur. Grabe madam, yan lang pala yung magpapasaya sa inyo. Parang mababaw lang yung kasiyahan ni madam, no? Parang kanina lang ang lungkot-lungkot mo, madam. Parang gusto ko na ding maging pusa. Kasi alam ko ang swerte talaga ng buhay ng mga to. Mukha lang nagkakasundo yung mga yan. Pero kanina lang, nangyari na ang World War Three sa pagitan ng dalawang yan. Yung kulay ng dragon na yan, hindi pa yan yung final look. Mag-e-evolve pa yan. Pero nararamdaman talaga ni madam yung tensyon ng dalawang to. Ayaw kasi ng dinosaur ko yung pinapagamit yung mga gamit niya. Parang nagsisisi ka na, madam, sa mga naging desisyon mo. Ewan ko ba kung nag-aaway ba sila niyan or naglalambingan. Akala ko nga hindi na magbabati itong mga to. Pero nagiging sweet na sila sa isa't isa. Kaya minsan, kahit padalos-dalos magdesisyon tong si madam, mukhang wala naman siyang pinagsisihan. Panigurado magsisipag na si madam niyan. Kasi ang laki pala ng gastos mag-alaga ng ganito. Lalo pa ang lahi nito ay hindi lahing Pilipino. Okay lang yan, madam, at least hindi lahing aswang. Dapat lumaki kayo ng lumaki ha, para magugulat na lang sila na nag-alaga si madam ng endangered species. Sa ngayon, bumalik na yung sigla ni madam. Parang kanina lang halos hindi na humihinga eh. Paano ba yan, madam? Dumadami na yung palamunin sa mansyon. Pero parang masaya pa si madam sa lagay na yan. Kaya ayokong maging madam eh, kasi nakakabaliw. Pero mas okay na din yan. Mas nakakatakot si madam kapag walang kabuhay-buhay. Kaya isa lang ang masasabi ko, mabuhay tayong lahat, go!